Kanang nakita ninyo, kaingon mo nga edited, o edited na, pero in real life tinuod na. Kay kana siya nahitabo na sa unang panahon na Big Bang Theory tawag ana. Big Bang Theory maong nawala na sila. Kanang mga higante nagpass away na sila sila. Pero nakita ninyo na aron kay na prove na sa archaeology, mga researcher na tinuod na sila nga nanggawas sa unang panahon ug nabuhi diri sa kalibutan. O kana sila gitawag na sila native ng mga hunter, kung sa ano pa, mangangaso. Kung taga bukid pa, mangangaso na sila. Nabuhi na sila panahon ni Noe. May ano ang kalibutan, milunop. Oh, kaya nagbuhat si Noe og arka. Mao kana sila nangamatay. Oh, daghang salamat. I-follow ko ninyo sa susunod na video. Thank you.